Yun guys, uh, update ko lang po, pupunta po kami ngayon sa Utabi, sa bahay ng aking mamay at papay kasi mag-update kami kung ilan yung uh, na-harvest kasi nag, na, nagpaani, nagpaani po kami ng palay. Kasi sinubukan namin guys na mag, sinusubukan namin na mag, mag, mag-uma. Uma yung tawag sa amin or mamuhunan dun sa palay. In-experience namin kung, uh, kung gaano kahirap yung maging farmer. Uh, guys, balitaan ko kayo guys ha, kung ano yung update, kung madami pa or may natubo ba or lugi ba. Okay guys. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Continuation po ito nung uh, nag nag-vlog po ako about sa pagpapaani po, po namin dun sa Utabi. By the way guys, ha, yung pagpapaani po namin dun sa Utabi is may, may tubo po naman siya. Kaya lang hindi pa po namin nakikita kasi may dala, may isang uh, may isang layhon pa or may isang bahagi pa ng pa, ng palay na hindi pa naaani kasi uh, hindi pa pwedeng anihin kasi hilaw pa po siya. Uh, yung ginasto namin doon is uh, sixty thousand eight hundred, sixty-seven thousand five hundred. And then yung yung una naming naku, yung uh, yung kabayaran ng seventy sacks is uh, seventy thousand eight hundred kasi twenty kilos yung yung kilo ng palay ngayon. And then guys, ah, alam nyo ba guys na sobrang hirap pala nung, kasi yung six, yung kapital namin dun sa sa pag pag dun sa pag pag-aalaga ng palay is ah, inutang namin yun kasi wala talaga kaming ah, wala talaga kaming hawak na pera. Din para matulungan namin ang, ang aming mga magulang, eh, ang aking magulang, ah, nag, nag-utang po kami ng halos sixty, sixty-seven thousand five hundred yun yung naaalala ko. Tapos, Hindi pa namin nakikita yung tubo kasi yun nga, may natira pa. May natira pa na hilaw, hilaw kaya hindi pa namin nakikita yung tubo. So ngayon guys, inaantay namin na mahinog yung, yung palay para makita namin kung may tubo talaga. Kasi yung seventy, seventy thousand eight hundred na nakabayaran nung, um, uh, pinisar namin or, uh, pinagbili namin yung kabay, yung palay, yung bayad nun is, uh, yung sixty thousand, sixty, sixty-seven thousand five hundred is, uh, binayad na namin sa utang. And then yung, yung, yung natira dun sa seventy thousand eight hundred is, uh, magbabayad pa sa mga kinaltas na dun yung, uh, yung sa pagbubuhat ng palay kasi may bayad yun. twenty every nagbubuhat ng palay, twe-, one sacks, one sacks is equivalent to twenty pesos yung nagbubuhat. And then, yung natira naman is dun sa bayad naman dun sa, uh, nagpun-, uh, nagpunta para, para, para i-, ikilo yung palay namin. Yun, kaya hindi pa talaga namin nakikita kung may tubo talaga. Pero may, may tubo rin naman, kaya lang konti, konti lang naman. Pero hindi pa namin nahahapakan. Tapos, ah, yung pala guys na, bali guys, yung naani po namin lahat is one hundred sixteen, sabi ng aking mama. Tapos, yung one hundred sixteen is magbabawas pa ng har-, ng pagbab-, ng pag, ah, aani, yung harvester. Tapos, yung upa namin, kasi hindi naman namin sarili yung, yung palayan, yung upa dun sa may-ari. At saka yung, ah, kalamama, yung nag-aalaga. Kasi sila guys yung nag-aalaga ng palay. Bale kami yung, ano, kung nagkapital lang po, kami yung, ah, nag-provide lang po ng pera para, ah, para sa, ah, pag-aalaga ng palay. Yun guys. Tapos, the rest yung sa tubig, and then, and then yung pagbantay ng, ng mga maya, kasi pag mada-, malapit na mahinog guys yung palay, doon na guys, ah, puma-, yung mga, ay, yung mga, ano yun? Yung mga ibon, kinakain nila yung palay. Kaya kailangan may nagbabantay ng, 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 ng mga, may nagbabantay ng palay para hindi kainin lahat ng ibon. Yun, binawas na yun guys dun sa one, one hundred sixteen. Bali yung natira sa amin is seventy, seventy sacks. Yun yung pinagbili namin.
And then, uh, yung natira, sabi ng, ng aking mga magulang, yung, yung palay na yun is yung malagkit. Malagkit yung natirang palay namin. Sabi nila, yun, yun daw yung matitirang, yun daw yung uh, magiging tubo namin. Kaya hindi pa talaga namin na, na, na nakukompute kung ilan talaga yung tubo, guys. Tapos sabi ng aking mga magulang, maganda daw ngayon yung, uh, yung ani kahit papano kasi uh, hin, uh, walang bagyo. Kasi pag may, pag may mga bagyo, yun guys, nalulugi talaga sila. Wala talaga silang uh, kahit konting tubo. And then, uh, guys, ang hirap po pala. Na first time po namin na magkapital ng pag, uh, ng pag or magpo-provide ng ng pag ng pag farm, pag-aani, pag-aalaga ng palay. Sobrang hirap po pala kahit na uh, na hindi nga kami, yun nga eh, mahirap talaga kasi kunti lang talaga yung tubo ng mga farmer. Kaya uh, tapos yung pinakamahirap pa is uh, hindi hindi mo talaga yung sarili yung pera. Kaya mas maha, mas mahirap kasi uh, mas maganda na sarili mo yung kapital sa pag, uh, pag-aalaga ng palay, pag-farm ng o pag pag-aalaga ng palay. Kasi kung iuutang mo pa yon, uh, yun talaga, uh, magbabayad ka pa sa kapital, and then yung yung tubo is maghahati pa kayo ng hahatian mo yung mga yung mga nag-aalaga, yun. Kaya sobrang hirap po guys. At saka guys, hindi talaga maya, na madali mag, mag-farm or mag-alaga ng palay kasi uh, dapat may sarili kang kapital kasi kung kung uh, i, iuutang mo lang or ihihiram mo lang yung pera sa pag-aalaga ng palay, um, hindi mo talaga ma, ma, makikita kung may, may tutubuin ka. May tutubuin ka o malaki ba talaga yung tubo sa pag-aalaga o sa pagpa-farming. Alam nyo guys, uh, sa aming mag-asawa, uh, hindi naman kami nakatingin dun sa kita. Kasi as long as na natutulungan namin ang, ang aking magulang, ang aking mamay at papay, dun kami nakatingin. Uh, sa ngayon guys, uh, mayroon, mayroon silang uh, twenty sacks na, na pag-aalaga ng palay. Yun yung uh, um, gagamitin nila sa, sa kanilang uh, sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Yung iba, yung ten sacks is binenta nila at saka yung six, six sacks ata, uh, binilad nila para uh, gawing um, uh, bigas. Binilad nila para, para gawing bigas. At saka guys, maraming salamat guys sa uh, kahit na bihira lang ako guys na mag mag-update sa YouTube ko, andyan pa rin kayo guys. Maraming salamat guys. Uh, kung nagustuhan nyo guys yung aking uh, video, uh, uh, please subscribe, share, and then comment down below para po sa, sa susunod nating uh, vlog. Maraming salamat guys.